Hello! Kamusta? Ah, liksi na nitong uh, puppy natin na anak ni Snow. So, male. Kaya, for today's video, ito, ito uh, eleven days old na itong puppy natin ng Pomeranian. Uh, by the way, this is Snow nga. Uh, ito si Snow. Anak ito ni Tris. Uh, tapos ito yung puppy. Kung naaalala ninyo nung ipinanganak niya ito last Saturday, pero ito nung nakaraan pa, uh, tatlo siya, tatlong puppy ang nilabas niya. Then, uh, nung pinanganak niya yung una, so puti, uh, white siya na female, pero uh, sadly na medyo mahina yung puppy. So uh, kinabukasan lang, uh, yeah, hindi na naka-survive. So may mo pass away agad yung isang puppy. So natira ay dalawa, isang puti pa na isa na malakas, uh, masigla, puti rin, female. Then itong uh, ating uh, party color na male. Pero ganun din, uh, nung ikaw uh, fourth day, o fourth day nung ating puppy na white. So nung morning, malakas pa siya. Then uh, umalis kami, pumunta kami doon sa bahay ng aking uh, uh, anak. Pag-uwi ka namin ng gabi, ah, actually uh, sa hospital pala, dahil nga di ba ng uh, nung time na yon uh, nanganak yung aking manugang, yung uh, asawa ng aking anak. So that day, uh, masigla pa siya no ika-fourth day niya. So Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. So masigla pa, masigla pa yung puppy. Kaya lang nung pag nung umaga lakas pa dumede eh. Pero nung kinagabihan, pag-uwi ko, ano na, uh, matigas na siya. So by experience, ah, hindi lang naman sa Pomeranian, ah, talaga yung mga puppy, hanggat hindi dumarating yung ika-fifth day, so hindi pa tayo sure nun. Ah, bakit? Kasi may mga puppy na masigla nung lumabas, pero later oh, magugulat na lang tayo, biglang ay, ah, nawala yung puppy, ah, nag-pass away. So Ang paliwanag doon nung, uh, ng mga kaibigan namin, kasi meron daw yung minsan yung mga puppy hindi pa full develop nung mga time na nilabas sila, masigla. Pero later on, habang lumilipas, doon pa lang yung uh, nagde-develop yung iba nung time na nag-develop na yung mga organs na yon, yun. So hindi nila, parang ano, na uh, saka lang humihina yung resistance ng aso. So hindi ko rin masyadong maipaliwanag, pero hanggat hindi lo, hindi sila tumutungtong ng ika-fifth day, ah, yan. Ah, medyo ano pa yan, risk, ah, de, meron pang uh, immorta-, ah, mortality yan, pwede pang mamatay. Pero pagka sila ay nak-, nakatungtong ng ikalimang araw ng aso, yun na. Ah, sigurado nakakalamang na yon. So ninety-nine percent yung puppy ay ah, magtutuloy-tuloy na. So yeah, katulad nito, ito lang ang natira sa puppy ni Snow. Ah, sa tatlo, three out of ah, three out of one. one out of three pala. So baligtad. So isa lang yan, no? Pero tingnan nyo po, malakas ng ah, dumede, talagang ano na ito. Hanggang sa lumaki na ito. So ilit, ang edad niya ngayon ay eleven days old na itong sa. So wala pa siyang name. Uh, male po ito, uh, particolor. So update ko kayo sa magiging uh, buhay nito. Sayang, talagang uh, nalungkot din kami. Uh, akala namin da, sa ang ano namin nun, sana tuloy-tuloy na sana yung dalawang puppy eh. Female yung isang puti, yung huling nagpasaway. Kaya ngayon ko lang na ngayon ko lang na i-share sa inyo yung naging uh, kalagayan ng isang puppy, kung ano yung nangyari. Pero ito ngayon, so wala na talagang uh, yan talaga ang uh, cycle o nung pinagdadaanan talaga ng mga puppy. So, uh, normal yon, talaga may nangyayari po na ganun. Hindi natin na uh, hawak yung mga bagay na yon. So, kaya minsan yung ibang mga breeder o yung mga ibang uh, farm parents, uh, nagugulat sila, yung lalo na yung mga baguhan na nagbe-breed ng aso, yung nanganak. Uh, ngayon lang, nung first time makakaranas na magpaanak ng aso, nagugulat sila, ang sigla-sigla ng tuta, oh. Ah, pero bigla-bigla na biglang mamamat, mawawala yung tuta. So, part yon nung ano na yan, talagang Nangyayari po yung mga bagay na yon. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon. So, ito kasi si Snow, uh, lalo na po sa mga first timer na manganganak pa lang. Ito katulad ni Snow, first timer itong magkaroon ng baby. So, kalimitan ngayon nangyayari. Pero yung mga, yung, pero yung mother nito, si Tris, uh, twice na, no? Twice na nanganak. So, lahat ng puppy ay goods. Talagang walang, walang uh, na, nawala o walang namatay nung sa mga puppy niya. At isa na nga ito si Snow. So, ito yung isa naming uh, tinabing anak niya. Maliit lang ito si Snow. Kaya kung mapapansin nyo, eleven days na yung puppy, yan lang ang laki. <laughs> Wala pang isang dangkal. Uh, eh, ito, nakaalala naman ito, tuloy-tuloy na ito. Ayan, maganda naman. Ano. Tapos, ang kagandahan dito kay Snow, mana ito sa mama niya, uh, magaling mag-alaga ng tuta. So, talagang uh, hindi niya iniiwan, lagi siyang nakayakap. Uh, uh, na lang talagang ano lang yan. Part lang talaga yon ng uh, cycle ng mga puppy. Kaya, nakalulungkot, pero talagang hindi natin maiiwasan yon. So, ito naman, maganda yung kanyang ano, mataba siya, malakas kumain. So, yung puppy, oh, mga ano na. O, siguro mga by Saturday, didilat na ito. So, eh, hindi pa namin nabibigyan ng pangalan. Pero humamahaba na yung ano niya, yung kanyang balahibo, mahaba na. Uh, ang kagandahan dito kay Snow, kahit maliit itong si Snow, ano siya? Ah, uh, ano yan, uh, normal delivery. Eh, si Tris, yung mami niya, ano, malaking, uh, malaking Pomeranian yun eh. Pero C S. Nakadalawang C S yan. Kaya yung uh, nag-decide yung, yung aking uh, wife, kasi kanyang aso yun eh. Uh, yun talaga ang kanyang uh, alaga. So, nandito yan, paakyatin natin, no? Tris! O, diyan ka lang. Tris! Ayan, aakyat na yan. Tris! Tris! Ayan, ayan na, umakyat na si Tris. Ah. So, ito si Tris kasi. Uh, hello, Tris! Uh, ano yan, akyat baba. Nakakaakyat siya dito, nakakababa siya, second floor, then ground floor. So, yan yung aming ano. Uh, minsan kasat ka, pwede namin matulog sa kwarto. O, ayan, magma magmami yan. Tignan nyo. Ay, ang layo ng uh, laki nila. Mas malaki si Tris. So, ayan. Ito yung puppy natin. Masigla po yan, ha? Mm.
So, yan yung ating uh, update dito sa ating puppy ng Pomeranian. So, uh, Snow, halika rito. Pasok na rito. Ayan, si Snow, maliit lang yan. Uh, ayaw. Nagtatago. Ayan. <laughs> Ayan. Snow! So, sige, Tris, baba na doon. Baba na. Baba ka na doon. Ayan. Ayan. So, maraming salamat sa panonood nyo ng ating video. So, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe dito sa ating uh, channel. At uh, pakisuyo na paki-hit yung notification bell para lagi kayong update updated sa mga video na ating i-upload. Then, paki-like and share. Malaking bagay po ang inyong mga like and share. So, maraming salamat po sa inyo mga uh, kapwa nag-aalaga ng uh, Pomeranian. Then, uh, see you on my next video. Thank you!